Ay, ay, ay.
Ay, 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 ay.
Hindi na.
<laughs> Yan mga kainags, ano, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to.
Saan pa ka, Sayon? Pakita ka sa Sayon.
Ha? Sayon, nandito sa, ayun.
Up, Saya.
O, sayon. So kasama ko uli si Mahal na Reyna mga kainags, ano, kakatapos lang namin, ano, kakatapos lang namin kumain ng hapunan, kakarating lang ni Mahal na Reyna at may mga dalang pagkain.
Saya, come here, Saya. Mm.
Yan, kasi nung huling vlog natin hindi natin siya inabutan, ano. So ngayon inabutan natin siya, nauna tayong umuwi
Sayon, no? Sayon.
bago, bago siya dumating. At nung dumating siya, marami dalang pagkain, kumain kami. Dami ko nakain, ma.
Na, stop, stop. Bigyan mo ng ano, pagkain.
Stop na. Nang alin? Pagkain?
Oh, yung atay.
Atay? Uh, wala, pag-utusan mo na ng pag maglaba na naman, ng pag ng mga dam damit mo la.
Sayon! Hindi ako na nga naglaban ng damit ko nung nakaraan.
Ako naglaban ng damit mo nung nakaraan?
Ako.
Hindi ako. Hindi, inutusan mo ako.
Anong utusan? Hindi ka naman sumunod.
Inutusan mo ako. Sumunod ako, nilaban ko.
Miyerkules, Miyerkules nga, hindi ka pa naglalaba.
Nung
Ako, ako na nagsalang sa washing machine.
Hmm, naglaba ako. Mag-iaway pa tayo sa harap ng camera.
Totoo naman. Wala ka nang ginawa.
<laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Oh, pre, ang gaganda ng mga aso ko. Naku, Panginoon, yung mga aso namin, mga kainis.
Kunin mo na yung atay.
Sige na, sige na. Sandali lang. Kung makapag-utos ka naman, parang...
Kasi hindi ka makuha sa isang ano eh.
Kiss mo na.
Na, dali na.
Aray ko.
Kunin mo muna yung atay.
<laughs>
Saya, saya.
Hmm.
Ah. Let's go, let's go.
Ay, yung atay, yung atay.
Ah, sit na, sit.
Bigyan ng, bigyan ng pagkain ng mga aso ng at atay.
Sit na, sit na, sit.
Yan, itong atay na to mga kainags, eh, courtesy of Mahal na Reyna yan, ano.
Hmm.
Akin na, nabigay ko. Bi, talagang bi, ah, binibilan niya talaga ng mga treats si Saya at saka si Sayon. Uh, nagagastos niya, ano eh, thirty dollars, no?
Very good, very good.
thirty dollars a week.
Hindi lang. Hindi lang thirty.
Para lang sa treats ng mga aso.
O, si Sayon, bigyan mo.
Sayon, atay to. Atay ng ano to, atay ng baka mga kainags, ano. Niluluto ko yung nilalaga ko, tapos uh, ginagawa namin treats sa kanila. Anong gusto mo ba ng bibi ko na yan? Ano, ha? Yan.
Mm, mm, mm.
Hmm. Sayon, hindi pa raw pwede si Saya, ha? Hindi pa raw pwede si Saya. Di ba, Saya? Dahil baby pa si Saya. Ito, ang cute-cute talaga nitong batang to. Ang cute-cute kasi baby pa kasi. Ano, ha? Ano, ha? Ito malambing to kay ano, kay Mahal na Reyna eh. Tsaka ito, lalo na to. Malambing kay Mahal na Reyna tong batang to. Ma, bantayan kay ano, bantay kay Mahal na Reyna yan eh.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa. Sayon na. Bigyan mo si Sayon.
Diba? <clears throat> Okay na, bigyan natin si Sayon mga kainags, ano.
Bigyan mo si Sayon.
Yan.
Para bumait sa'yo si Sayon.
Mabait naman talaga sa si Sayon eh. Ah. <laughs> So kasi itong mga aso na to mga kainags, parang naming anak to eh, no? Aray ko! Aray, kinakalabit ko.
<laughs> Ay, huwag mo na.
Mm, kabang-bang.
Ay!
Mm, kabang-bang.
Ay, si Sayon, lumipat na sa, lumipat na rito si Sayon. O, Sayon na.
Mm, yan.
O, Saya, Saya.
So yan, pinapakain namin yan. Kaya pagka bukas, pagkalabas ng kwarto ni Mahal na Reyna, nako eh, itong dalawa na to, lapit ang lapit.
Aray, wag mo kong ka.
Lapit ka agad.
Nangangatok ng pinto. Nangangatok sa pinto.
Nangangatok ng pinto. Hmm, kabango lang. Maghugas ka na ng plato. Oh, pag ako na naman paghugasin mo ng plato, sasabihin mo naman, ako lang ang nagdala ng pagkain eh.
Ikaw talaga, hindi ako naghuhugas.
Oh. <laughs> Ano pa man sasabihin ko? Kundi masusunod, Mahal na Reyna, ipagluluto kita ng, ay, paghugas kita.
Ay, ay. Nag-away na dalawa.
Hugasan natin ito. Makulit itong dalawa na to eh. So, hugas muna ako ng plato mga kainags. Ano? Di pa tayo ma?
Hey!
Di pa tayo?
Sayon!
Di pa tayo?
Halika na, halika na.
Kiss mo na.
Hmm, kiss.
Hmm. Tara, tara, hugas mo ng plato.
Wala ata ako nakakain.
Kakain ka pa?
Gusto ko ng matamis.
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 Katabi mo na ako eh. O sige, sige. So maghugas muna ako ng plato mga kainags, ano?
Dessert.
Aray, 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 aray. Nako. <laughs> Hindi magandang senyales yun. Aray, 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 aray. Pag tumatayo, parang yung tuhod eh, parang <laughs> sumasakit na, ano? Ang bihira. Hugas muna ako ng plato mga kainags, ano? At maglilinis lang ako ng ating uh, mga pinagkainan dito. Yan, yan, oh. Nako. So yan mga kainags, ano, uh, papaalam muna kami ni Mahal na Reyna. Bukas na tayo magkita, ano, papahinga muna kami ni Mahal na Reyna. So syempre, ano, hindi ka, papahinga muna tayo.
Maghugas ka muna.
Oh, sandali lang, maghugas ako. Pagkatapos maghugas, ano gagawin natin?
Maghugas ka. Matutulog na.
<laughs>
Ano ka ba?
So see you tomorrow mga kainags, ano, yung tawa na yun, merong ibig sabihin eh, no?
Tawang impacto.
Tawa. <laughs> Mamaya kukulog at ulan. Yan. <laughs> So see you tomorrow mga kainags, ha? Yo. Parang nangiti ka. <laughs> Bihira ka.
Hindi na. Ako sa baba.
Good night. See you tomorrow, ha?
Ako sa baba.
Bye-bye. So see you tomorrow mga kainags. Shh! Ilay mo! Aso na to. Hiniwalay.
Isama mo si, isama mo si Saya sa baba.
Hiniwalay kasi namin si Saya kaya nagagalit si Sayon. Tinatawag niya si Saya, sabi niya, papuntahin mo si Saya rito. Gusto ko siya katabi. Tumahimik ka, Sayon, ha? Ba? Pupunta ako dito sa ano sa Home Depot mga kainags, no, kasi meron tayong uh, isang viewers o isang subscribers na nag-comment na kasi tungkol doon sa heated vest, no. Uh, meron din daw na heated vest dito sa Home Depot na ang tatak ay Milwaukee. Yan, maraming salamat sa iyo, no, sir, no. Uh, kasi maganda yung quality ng Milwaukee mga kainags, ano. Uh, medyo mahal nga lang pero yung quality, tingnan natin, tingnan natin ano. Kasi itong nabili kong heated vest sa Amazon, maganda rin naman siya, kaya lang parang hindi pa ako komportable mga kainags, ano? Hindi pa ako convincing sa nabili nating heated vest na to sa Amazon. Kasi mura to nung nabili natin, ano. Naka-sale siya, twenty-four dollars lang yata nung nabili ko. Parang ganon, twenty-four dollars. Pero syempre pag may quality or yung may brand yung bibili nating ano, bibilihin nating uh, uh, heated vest, Mas ano siguro, mas okay. Pero titingnan pa rin natin ano. Siyempre hindi naman porke may quali-, may brand, may quality ay maganda na yung quality, no. Pero siguro mas mas better dito sa mga sa nabili natin sa Amazon. Pero tingnan natin, tingnan natin. Okay naman tong sa Amazon, ano? Okay naman siya, no? Okay naman. Kaya lang parang nakukulangan pa ako eh. Nakukulangan pa ako. Pero makakatulong, makakatulong siya pagka malamig ang panahon. Pero ngayon hindi ko siya ginagamit ngayon. Kaya, kaya maraming maraming salamat sa mga comments nyo. Nadadagdagan ang kaalaman ni Inags. At hindi lang ako mga kainags, ano, marami pang iba na makakabasa sa mga comments ninyo. Share your knowledge, blessing will comes to you. Yun, English na naman. Nakapasok na naman tayo mga kainags ng isang English. Yun. <laughs> Babaw ng kaligayahan eh, no? Ang bira. <laughs> Yan yung snow natin, no? Kita nyo na, natutunaw na, no? Natutunaw-tunaw na. Tapos siguro mga isang buwan wala na to. Tunaw na yan mga kainags, ano? Yan, wag lang ano, wag lang mausog. Wag lang natin mausog. Ah, tara, tara, tara. Let's go, let's go. Pasok muna tayo dito. Ayan, so nanggaling na tayo dito mga kainags sa ano, no? Sa Home Depot, no? Tapos sa <laughs> ang bihira, yung presyo pala ng ng heated vest dito ay nasa two hundred plus, two one eight. <laughs> Pero magandang klase daw yun mga kainags, ano? Magandang klase siya. Kaya lang hindi magandang klase yung budget natin. Wala, akala ko mga nasa ano lang, pinakamahal to ano lang, nasa fifty dollars, no, or seventy dollars. May budget tayong ganyan eh. Pero two hundred, vest, vest lang yun, no? two hundred. <laughs> Sabi ko, sige, thank you, thank you. Tinanong ko lang yung price kung magkano. <laughs> So pagtsatsagaan ko na lang ito mga kainags, ano. At saka hindi naman uh, advisable na gumamit tayo ng heated vest. Kasi yung mga heated vest na nandito, yung mga mamahalin. Pang ano talaga yun eh, no? Pang hunting, yan. Yung maghihintay ka ng huntingin mo, syempre lalamigin ka. At least yun, pang maganda yun para doon sa mga huntings, ano, as uh, mga, mga, mga hobbies. Pero kung ano lang, ganito lang naman ginagawa natin, lakad-lakad, eh, okay na tong winter jacket natin. Nakasurvive na nga tayo ng ilang taon eh, no? Sa winter jacket lang natin eh. At saka tong heated vest na nabili natin sa Amazon, okay naman to mga kainags, ano? Biglang naging okay, no? <laughs> Hindi, nararamdaman din naman natin ang init na, na, na to ng heated vest. At saka makakatulong din kahit papaano. Makakatulong din siya kasi meron ka rin nararamdaman na, na init. Yan. Pero syempre, mas, uh, mas magandang araw yung ano, yung Milwaukee. Yung brand, yung medyo mahal. Pag mahal, maganda daw ang quality. Yun ang sabi nila. So anyway, kalimutan na natin ang heated vest. Okay na tayo dito sa heated vest na suot natin.
Tsaka sa presyong nabili natin. Yo. <laughs> Hindi, hindi advisable. Ayokong gumastos ng ganun kalaking pera para lang sa heated vest or sa jacket. Yung jacket kasi, yung ganito na heated, na heated uh, winter jacket, nasa almost three hundred dollars mga kano, mga kainags, ano? two hundred eighty-eight Canadian dollars. So sabi ko, hindi na, thank you na lang. Marami na ako mabibiling winter jacket sa halagang three hundred dollars. Baka tatlong ja- winter jacket pa iba-iba, di ba? So spend our money wisely. Yan, wise. Tama ba yung grammar ko? Bahala na kayo mag-correct mga kainags ha. Yo. <laughs> Pambihira. Pagka nagsasalita ako habang nagbablog mga kainags, ano? Talagang yung boses ko abot hanggang doon sa malayo eh. Kaya yung mga nakakasalubong natin or yung may mga ginagawang nakatalikod sa akin pag nagsasalita ako, talaga namang napapalingon talaga eh. <laughs> Tsaka mukhang natatakot sila pagka tumatawa na ako ng walang dahilan mga kainags, ano? <laughs> Kaya kahit ako minsan natatakot na rin ako sa sarili ko eh. Ang bihira naman, oh. <laughs> Tara, kakain muna ako mga kainags, nagutom ako eh. Ah, saan pa ba? Doon lang sa abot kaya. Pero wag daw tayo magtipid pagdating sa pagkain. Tim Hortons, yan. Masarap humigop ng soup. Ayan, oh, kita nyo? Pag napadaan ang sasakyan mo rito, syempre, splat splat. Ayan, tingnan yung sasakyan ng puti, ano? Puro ano na yun, ano? Putik na. Ayan. So dito tayo dumaan mga kainags, ano? Putik na rin, oh. Ayan. Ah, ang bihira. Huh. Pati ba naman uh, upuan mga kainags, ano? Wala ring bakante. <laughs> Kaya doon tayo sa ano, doon tayo sa sasakyan natin. Bihira. Sarap sana umupo rito eh, no? So nagbayad pa tayo ng ano, no, ng bag. May bayad yung bag, yung to go natin na bag, no, may bayad unless kung meron kang dala. Ayan, so ang daming sasakyan, grabe. Hintayin muna natin makaano to mga to. Ayan, no. Ayan, hintayin natin maka abante. Ayan. <laughs> Tapos saka tayo maglakad. Nako, mag-ingat lang tayo dahil madulas ang daan. Baka madulas tayo tapos may dumadaan dyan. Nako, delikado. Tatawid lang tayo doon mga kainags, ano. Yan, tara, tawid tayo. Nako po, Panginoon. Tapakan natin yan. Yan. Ay, nako. Yan talaga. Ingat lang tayo, baka madulas. Yan, dito tayo. Tawid tayo dito mga kainags. Wait lang ah. Yan. <laughs> Daming sasakyan, ano. Kita niyo, punong-puno yan mga kainags, sasakyan. So doon tayo tumawid sa ano, sa dito dito, tawid tayo dito. Yan. Yun.
Ah. Kaya wala. Let's go. Kita nyo, putik yan, oh. Pag napadaan ang sasakyan mo rito, may tapos may dumadaan din sa tabi. Nako, yung gilid ng sasakyan mo, wala na. Putik-putik na. Ayan. Oh. Yan. Sanitize na tayo. Wait lang. Ha. Yan, so dito tuloy. <laughs> Dito, ta dito tayo tuloy kakain sa loob ng sasakyan ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano.
Saya na.
Naku po, Panginoon, napakaganda ng araw ng linggo natin. Yan, yung vlog natin kahapon yun mga kainags, ano, araw ng Sabado. Ngayon ay March ten, twenty twenty-four. Yan, kagigising lang natin, ang ganda ng sikat ng araw. Kasama nga pala natin si Mahal na Reyna, ang napakaganda. Mm, napakagandang Reyna. Yan. <laughs> So maraming maraming salamat nga pala, no, dahil uh, pinanood niyo yung aming uh, vlog, yung Spot Pinoy. Ay, mali pala. Pinoy Spot. Yan. Thank you very much po sa mga lahat ng nag-comment. Thank you. Yun, bidang-bida ako doon, ano? Nakikita ko yung pangalan ko, Inags. Yan. Maraming maraming salamat po sa mga nanood, nag-comments. Thank you very much. Yan. Suportahan po natin ang Pinoy Spot. Marami po tayong matututunan doon para sa mga O F W or mga nangangarap pumunta ng Canada. Yan. Para hindi na tayo mag-adjust pag nandito na tayo sa Canada. Di ba? Yan. Nandun lahat yung mga experience ng mga pinagkukwentuhan, ano. At uh, twice, Sayon. Ako, si Sayon na naman. Ito na naman. Entra na naman si Sayon. So yun nga pala mga kainags, may pasok tayo ngayon.
Ay, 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 sayo, no.
<laughs> Napuyat, napuyat, napuyat ka ba, ma? Napuyat si mama, no? Kasi, kasi yung oras natin ngayon mga kainags nag-adjust.
Dapat eleven, ten thirty pa lang.
ten thirty pa lang.
Ngayon pa lang sana ako gigising na ano.
<laughs> Yeah, so yung kinakain ni Mahal na Reyna, ensamada, sarap, oh. <laughs> So dapat kasi ngayon pa lang gigising. Kasi dapat ano, usually ano pa lang dapat ngayon, alas diyes ng umaga dapat. Ay six na nagpa... Ano, ano yan? Ano yung baby boy? Ano yan? Gusto mo sumali? Ha? Yan. Since na nagpalit. Tara, labasin muna. Grounded ka, grounded. Grounded. Oh, grounded. Palabasin muna ito, ma. Sa, halika, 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 halika. Saya.
Lalabas na ayaw.
Halika, halika, halika. Come here, come here, come here. Hey, come here. Oh, labas na. Ayaw niya lumabas pag hindi kasama si Saya eh. Eh, ayaw niya si Saya. Halika na, labas ka na. Puputi tingin niya kay Saya. Halika na, labas na. Come here. <laughs> Niyaya niya si Saya. Sabi niya, Saya, halika na, Saya. Sabi niya, Saya, come here, Saya. Oh, po, iyayain niya. Halika na. Niyayaya niya si Saya pag lumabas eh, kasi doon dalawa lang sila. Halika na, halika na rito.
Saya, labas na. Ayaw ni Saya eh.
Halika na. Halika na. Saya.
Bigyan pagkain.
Saya. Ah, sandali lang mga kanis. Papalabasin lang natin itong mga to ha. Saya, here, come here, come here, come here. Good girl. O, dyan muna kayong dalawa ha. So yun na nga mga kainags, ano. Ah, dapat ngayon ay alas diyes pa lang. Alas diyes pa lang ngayon.
Pero since na nagpalit na tayo ng oras, naging alas onse na. Dapat ngayon eh medyo pakuya-kuya-kuya pa tayo ng konti. Kaya lang ngayon medyo parang bah, kailangan ng isang oras na advance <laughs> kasi mabilis na ang oras ngayon. Umpisa na. Sobrang bilis. Grabe. So magpapalit ulit tayo ng oras. Magbabawas ulit ng oras sa November. Yan, bago mag-winter mga kainags. Ano? So ngayon nagluluto nga pala akong itlog. Yan ang ilutong itlog nga pala. Oh. Yan, dahil uulamin natin ngayon yan. Yung dalawa, ulamin natin yan ngayon. Tapos yung tatlo, baon natin mamaya. Yan, tapos uh, may tinapay tayo. Yan. Tinatamad tayo magluto ng ano ngayon, ng kanin. Yan si Mahal na Reyna. Kagigising lang. Kumakain.
Kape.
How's your sleeping?
Bitin.
Bitin? Bah, tulog ko ulit sa piling ko. Yun. <laughs> So mga kainags, ano, magko-coffee muna kami ni Mahal na Reyna. At napakaganda ng gising namin ngayon kasi ganda ng sikat ng araw. Tapos katabi ko pa si Mahal na Reyna. Yan, dito kasi kami lagi nagko-coffee ng Mahal na Reyna mga kainags. Ano yan, oh. Yan, diyan kami nagko-coffee. Dito kami nagko-coffee pagka ano, umaga kasi nakikita namin yung, yung araw. Maliwanag. Yan. Ah, ganyan kami. Sa, basta komportable kami rito sa kitchen. Kasi nandito na lahat eh. Pag may abutin ka asukal, ah, kung ano-ano pa, nandito na lahat, abot kamay na lang. Ano? Sige na. Bye-bye na. Bye-bye na. <laughs> Lambing ng aso natin. Oh, sige na, sige na. Kita tayo mamaya, ha? Ha? Kita tayo mamaya, ha? Ha? Mm, bye-bye na, bye-bye na. Sige na. Alis na ako. Papasok pa si Papa Inags. <laughs> Kakatawa. Ah, yung pa yung isa, yung pa yung isa. Halika na rito, ay. Paalam ka na. Ay, paalam na, paalam na, paalam na, ha? Bye-bye. Love you. See ya. Tutunaw na yung mga ice harapan natin, ano? Ayan. So yan mga kainags, ano? Yung puno na yan, yung nasa kanan natin. Sa spring, ganda ng mga bulaklak niya, no? Yan, oh, yan, oh. Yan. Ganda niyan pagka, ano, nag-spring na, no? Lalo na pag namulaklak. Nakakaaliw tingnan. Ganda. Yan, ganda na nung daan natin, mga kainags, ano? Linis na, oh. Wow, beautiful day. Linis na, wala nang snow yung, da yung ano, kalsada. Sarap na mag-drive. Ayan, dami ng tao mga naglalakad, ano? Ganda na kasi yung panahon, mga kainags, ano? Talagang ano na, ano, yung uh, mainit na, mainit na. Ayan, pero sa gabi medyo malamig pa rin. Positive na ngayon, ano? Positive nine yata, ano? Positive nine, wow. Positive na ang temperature natin, mainit na. Ayan, ganda ng harapan natin, no?
Yan, dito na naman tayo sa trabaho mga kainags. Ano, kung napapansin nyo, walang masyadong mga sasakyan nagpa-park ngayon dito sa parking area ng trabaho natin, ano. Kasi araw ng Sunday ngayon, maraming naka-day off. Yan. <laughs> So ako kasi mga kainags, ano, uh, okay na sa akin yung isang araw na na weekends na may pasok. Yan, kasi mas gusto ko yung nagde-day off ako ng weekdays. Yan, kasi pag weekdays, pag may mga appointment ka, uh, bukas yung mga opisina, di ba? So malayang malaya ka na makapag-book ng appointment mo pag pag uh, weekdays, yan. Unlike pag weekends minsan, syempre yung mga appointment mo, mga opisina sarado, karamihan ng opisina sarado, di ba? Kaya maganda magpa-book na appointment katulad ng halimbawa, uh, gusto mong pumunta sa doktor mo or magpapabook ka ng appointment sa ibang bagay. So yung week weekdays, sigurado bukas yung mga yan. Kaya makakakuha ka talaga ng magandang slot at ang maganda doon, hindi masyadong maraming tao. Yan, kung napapansin nyo, ganda na ng, anong, ano no, ganda na ng daan natin, ano, grabe. Habang nagda-drive nga ako kanina mga kainags, eh, parang sumisilip na talaga yung spring, no? So spring na sa May, ano no, March nineteen. Yan. Kita nyo, no? Ganda, no? Yan, so yung tubig, yung snow natutunaw na, papunta na roon yan mga kainags, ano? Doon, yan. Grabe, ganda, no? Yan. So excited na, lahat kami rito excited na sa, sa spring, sunod summer. Wow, dami na naman activities niyan. Tsaka sa mga susunod na linggo, next month, medyo mababawasan na yung pagsuot natin ng winter jacket mga kainags. Ano, magiging ano na lang yan, uh, mga sweatshirt, ganyan, hanggang sa maging t-shirt na lang, sando. Tapos maglalakad na tayo sa summer nang nakahubad sa public place. Yan, di ba? Yan, no nga pala, no, happy birthday nga pala kay Eric, no, ng Fort Mac. Yan, pinapabati ka ng mahal na reyna mo, Eric. Tsaka shoutout din sa McGill University na lahat ng empleyado dyan, ano, mga Pilipino daw. Salamat. Tsaka shoutout kay uh, Camille Frederick Chua, no, ng Sydney, Australia. Thank you po. Yon mga kainags, ano, uwian na naman tayo, no. Sarap ng sarap ng ngiti ko pag uwian na talaga, no. <laughs> Tsaka mas masarap yung uwi na tayo mga kainags, eh, wala na tayong tatrabahuhin, ano. Tingnan nyo naman yung sasakyan natin, no. Ang linis, di ba? Smooth na smooth. Wala na tayong snow na lilinisin, wala na tayong snow na tatrabahuhin. Kung gagawin na lang natin, sasakay na lang tayo sa sasakyan natin, uwi na lang tayo. Yan. Hindi katulad ng mga nakaraang gabi, di ba? Pag makapalang snow, eh nako, tatanggalin pa natin yung snow. <laughs> Malamig. Pero ngayon, awa ng Panginoon, eh, okay na. So mga kainags, ano, uh, maraming maraming salamat sa panonood, sa mga nag-like. Thank you very much. Don't forget to leave your comment. At sa mga baguhan, don't forget to subscribe and click the bell button. Yan, hanggang sa muli mga kainags, maraming maraming salamat.